Pong Red Wedding mismo po.
Itigil ang kasal! Yuko! Takbo!
Doon ko na-experience na parang 4 days po akong walang boses. As in, sobrang paus po talaga ako. Parang lahat po ng emosyon na ibigay po namin. Tapos dito ko rin first time na nakita si Ruru na nagkasakit po talaga, na one time may taping kami. Hindi po siya nakapag-taping. Kumbaga ang call time namin dalawa, 3 p.m. Tapos by 12 noon, nag-message sa akin si Ruru na, "Brother, negative, di ako makakapag-taping ngayon. Ito yung advice ng doktor ko." So na-overfatigue siya. Sobrang pagod. Tapos si Miss Rio Locsin, ubot sipon. Kasi nga, yung eksena namin na yun, 4 hours, 4 hours si Miss Rio halos nagdadrama, umiiyak. Dito ko rin na-experience after ng ilang buwan na nagpa-fight scene kami. Dito kami nagkaroon ng eksena ni Ruru na nagkatamaan talaga. So for me, memorable siya kasi ayun nga, sa dami ng ginawa naming fight scenes, sa dami ng ginawang massacre, dito pa kami nagkaroon ng eksena na natamaan ako sa muka, <laughs> nasaktan, ayun. So feeling ko itong Red Wedding na to kasi ang haba-haba po talaga nitong mga eksena nitong Red Wedding. So siya yung memorable sa akin po.
Gagawin ko yung hindi ko nagawa nung pinatay ko yung mag-ina mo. Papatayin ko lahat ng mahal mo sa buhay.
Kasi tayo, umiinit yung ulo natin in real life, talagang hindi maiiwasan yan. Lahat naman tayo may ugaling pagpagod, pag-stress, pagpuyat, umiinit yung ulo. Pero hindi rin po ako magmamalinis. Kumbaga, hindi rin po kasi ako marunong magtanim ng sama ng loob. Kumbaga, hindi po talaga ako yung nagagalit ng sobrang tagal. Ipapafeel ko lang dun sa tao na nagtampo or nasaktan sa sinabi or nasaktan sa ginawa. Pero yung umabot sa punto na ipapafeel mo talaga na inalis mo na siya sa buhay mo dahil sa galit mo, wala pa naman pong ganung pagkakataon sa buhay ko. Gusto ko naman yung kontrabida na kalmado rin, like si Sir Raymond Bagatsing. Ayan. Kasi sa panahon natin, kasi si Calvin, alam po natin, super loud, di ba? Loud na parang, halika na! Kunin mo na yan!
Sino ang uunahin ko?
Kasi nung una, ina-explain ko rin kay Direk, sabi ko, Direk, parang sa totoong buhay, sa panahon ngayon, kahit sa barkada, ang nakakatakot yung tahimik. Yung tahimik, hindi mo alam kung anong pwedeng gawin yan sa'yo. Mas nakakatakot yung kalmado lang, yung hindi sumisigaw. In real life, kahit ikaw, mas matatakot ka sa ganun, eh, di ba? Tulad sa mga boss, di ba? Hindi ka naman makakarinig ng super loud, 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 di ba? Pero ang in-explain na sa akin ni Direk Romel, ayun na nga, kaya ikaw na yung loud. Kasi si Sir Raymond Bagatsing, di ba, alam naman natin yung atake niya, parang kalmado lang na sample, na parang, Calvin, di ba sinabi ko sa'yo, huwag kang lalabas?
Ang susunod na birada ko, sisiguruhin kong tatama na sa leeg mo. Ubusin niyo sila lahat! Ililigtas ko ang anak ko.
So parang <laughs> mga ganong atake lang po. So parang sa akin, feeling ko, sabi ko, dapat balang araw o kaya magkaroon tayo ng next show na kontrabida tayo, pero tayo yung kontrabidang kalmado. Yung talaga ang gagalaw, ang hyper, eh yung mga goons, yung mga tauhan.
Huwag kang mag-alala, Elias. Magkakasama-sama na kayo.